Tawagin pa nung ating mga iba na ano is mata-mata. So yan, gumagamit din tayo ng mata-mata pero make sure lang mga bossing, be careful sa pag uh, pagmamata-mata ng ating mga ganyan kasi isa pa, stainless yan, hindi yan katulad ng mga bakal na madaling remedyohan. Ano, so pag nagkamali tayo na tabas dito is wala, nako, mahirap magremedyo mga bossing, no? Kaya ingat kasi lalo yan, di ba? Last na materialis na natin yan, wala na kaming tubong natira. So kaya naman kinakailangan eksakto yung bawat tabas natin. Hindi tayo pwedeng magkamali. Ayun mga boss, so bale ito inuumpisahan ko ng uh, inuumpisa na namin na isigo itong ating handrail. three inches na tubo natin, ito yung gagawin nating handrail. So ngayon, bali sa pagnanatch natin, yung notching natin ay mano-mano lang. So hindi tayo gagawa or gagamit ng guide. Kasi mahirap gumamit ng guide dahil unang-una hindi naman naka forty-five degree itong ating angle. So kapag ginamitan natin ng eskwala yan mga master boss, ito ang mangyayari dyan. Ayan, so tingnan nyo mga boss, pag iniskwalahan natin yan, yan, tingnan nyo ha, diba? Oh, wala yang forty-five degree. Okay? So estimated degree natin ito is around the mga seventy, mga seventy to sixty-five degree. Yan, yung ating estimated. So hindi ko pa naman na ano. So actually pwede natin makita yung degree niyan dito sa ating uh, ano eh, kaso malabo na. So kaya hindi natin masukat yung eksaktong degree niya. Pero estimated natin is around uh, mga ganyan, seventy to seventy-five degree. Yan. So kaya mahirap gumawa ng uh, guide pagdating sa mga ganyan na handrail na wala naman sa forty-five degree, wala sa ninety degree. Napakahirap nun mga boss. So kinakailangan talaga gagawin natin is mano-mano. Tawagin pa nung ating mga iba na ano is mata-mata. So yan, gumagamit din tayo ng mata-mata pero make sure lang mga bossing, be careful sa pag uh, pagmamata-mata ng ating mga ganyan kasi isa pa, stainless yan, hindi yan katulad ng mga bakal na madaling remedyohan. Ano, so pag nagkamali tayo na tabas dito is wala, nako, mahirap magremedyo mga bossing, no? Kaya ingat kasi lalo niyan, di ba? Last na materialis na natin yan, wala na kaming tubong natira. So kaya naman kinakailangan eksakto yung bawat tabas natin. Hindi tayo pwedeng magkamali. At so ayan mga boss, so ito yung ginawa natin na pagtatabas dyan. So sinigo lang natin yan. Bali ang ginawa natin, kumuha muna tayo ng eksaktong height ng mga king post natin. So bali yan na yung height ng ating handrail. Pag uh, sisigo natin dito. So ngayon kapag nakuha na natin yung saktong uh, sukat nito, naisigo na natin, gagawin natin ay ganito.
Kukuha kayo ng papel, isang papel. Kumuha tayo ng isang papel, ang ginawa ko, kinopya ko lang or ginaya ko lang yung korte nito. Ayan, so bale mangyayari natin, vice versa lang, parehas lang mga bossing, no? Parehas ng uh, parehas ng uh, korte yan. Pagdating dun sa ibabaw, ang mangyayari lang kung ito, ang nasa ibabaw dito sa baba, ang mangyayari, ang nasa ibabaw naman dun sa taas ay ito. So ayan, kinuha ko lang yung korte niya. Kumuha ko ng papel, ibinilot ko dyan, tapos ginuhitan ko ng pentel pen or ng lapis at ayan na yung korte. Okay? Pagkatapos naman, pagdating naman dito sa ibabaw, so kinakailangan mamarkingan natin yung pinakasentro ng ibabaw ng ating handrail. So para paggawa kabit natin itong guide na to, eh matutunto natin yung ating uh, eksaktong tabas kasi baka mamaya pilipit yung ating tabas. So ngayon, hahanapin lang natin kung ano yung sentro natin dito sa ating guide na yan. No? So pag binilog ko yan, makikita naman natin yon. And then ito, itatama lang natin yung sentro nitong ating guide na to sa sentro nito na ating marking. So para makuha natin yung eksaktong posisyon, hindi magiging pilipit. So magkaroon man yan ng diferensya, kaunting-kaunti lang. And then, ikakasa nyo muna yan. Pagkakasa nyo ng handrail, ito, ikakasa natin yung handrail na ganyan. Okay? So ang gagawin nyo, mamarkingan nyo naman, ito, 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 mamarkingan nyo itong pinaka-edge ng tubo na to dito. Ayan. So para makita natin kung hanggang saan yung sukat ng ating tubo. And then mamaya, dyan din natin, dyan din natin ididikit yung guide natin. Bali yung marking na yan, yung magiging silbing guide natin. So parang ganito para makita nyo in actual yung ating ginawa. At so yun mga boss, so bali ito na, ikakabit ko na itong ating naging uh, guide. So bali ito, tatansyahin ko na lang or mata-mata na lang yung sentro nitong guide na to. Itatama ko dyan sa sentro na yan. So bali ang gagawin natin, itong itinatama ko na korte, ito yung korte doon sa ilalim. So ngayon, syempre, kung ano yung korte doon sa ilalim, siya namang magiging ibabaw dito pagdating sa taas. Magiging vice versa yan mga boss, no? Okay, so ganyan lang. At so bali ito mga bossing, uh, ito na, okay na ano, na isigo na namin itong magkabilang uh, notching natin at saka doon sa dulo. So as you, uh, ano tayo, bali uh, magta-trial tayo ng uh, <laughs> maraming beses para makuha natin yung eksaktong uh, korte niya. So dahil nga, gaya ng sabi ko, hindi tayo makagawa ng pattern na forty-five degree dahil wala naman sa forty-five degree itong ating uh, gabay, no? So wala sa forty-five degree yan, malayong malayo. So kaya naman na uh, medyo mahirap. So ayan mga bossing, pero okay na to. Ayan, so pag uh, nilapat namin to, yan, hindi naman siya ganun ka-perfect pero okay na. Ayan.
So yan. So hindi rin naman namin na masyadong uh, dinikit na dikit, so para makapenetrate yung ating uh, welding, no? Bossing, uh, bali ito na mga boss yung naikabit natin na handrail. Ayan na. So bali inispat lang natin siya. Ispat lang muna natin siya. Ayan, ganyan yung kanyang korte. So kita nyo, ang ganda ng pagkakatabas natin, no? Hindi man siya actually one hundred percent na perfect, at least maganda. So hindi tayo uh, masasabihan ng ano, yan. So kita nyo yung tabas natin, no? Okay na yan mga bossing, di ba? Yan, ispat-ispat lang muna, and then pagkatapos niyan, uh, sa huli na natin yan ipupull weld, and then eto na, gagawin na natin yung ating mga design. Ayan, naiumpisahan ko na rin ilagay yung ating mga design, and then yung ating mga one by one. Pagkatapos niyan, malapit na tayong matapos. So ando na, ipupull weld na natin yan, and then next na ituturo naman natin sa inyo is kung paano binabuffing yung mga pinag-weldingan. So yan, abangan ninyo mga bossing, napaka-basic lang nito. Kung gusto niyo matuto, manood kayo dito at sumabay, sumabaybay kayo. Mag-subscribe kayo dito sa ating channel, JULYEMZ. I-follow nyo rin yung ating Facebook page, JULYEMZ. Ayan, syempre, napakarami nyong matututunan dito sa channel ko mga boss. Libre, walang bayad. Manonood lang kayo, matututo na. And then pwede nyo nang i-apply sa trabaho ninyo yung mga mapapanood nyong sa tingin nyo ay nakatulong. Yan, okay? So maraming maraming shoutout sa inyo lahat.